Amoy langis at basang bakal ang hapon nang dumaan ang unang dambuhalang patak sa bubong ng tricycle ni Nestor. Sa salamin ng sidecar, nakita niya ang sariling mukhang pinilas ng antok. Magdamag kasi siyang pumarada sa palengke, pero hindi niya pwedeng hindi sundan ang tawag ni Aling Tisay. "Nes, pa-shortcut ka nga rito sa Valley Homes, may ihatid ka lang ng sobre." Valley Homes, ang subdivision na tuwing nadaan siya sa harap, laging may bantay na tanong at tingin na parang pagsusulit. Kinuha ni Nestor ang sobre, tuyo pa iyon at makapal, may nakasulat na, "Tuition, Antipolo Learning Center, Cash." "Kanino to?" tanong niya. "Kay Ma'am Vergara, naiiwan niya sa tindahan kanina. Kapag hindi nadala bago mag-apat, mawawala ng slot yung anak niya sa enrollment." Tumango si Nestor at umandar. Sa kanyang isip, ang 550 piso na boundary sa operator ay parang banderang gumigiwang, pero naunahan niya iyon ng, "Unahin ko na to, bata ang nakataya." Pagdating sa gate ng Valley Homes, sinalubong siya ng gwardyang si Buyet. Mabait ito sa ordinaryong araw, pero iba kapag may nakabantay na homeowner sa likod. At naroon nga, nakadikit na parang anino si Mr. Galvez, pangalawang opisyal ng HOA, planchado ang polo at may dalang payong kahit wala pang buhos. "Saan ka pupunta?" tanong ni Buyet. "Maghahatid mo ng sobre. Urgent." Bago pa makapagsalita si Buyet, sumabat na si Galvez. "Hoy! Bawal ang tricycle sa loob! Magpapasok ka na naman ng baha at dumi! Di niyo ba nakikita pangalan ng lugar? Valley to, hindi terminal." Napakamot si Nestor. "Sir, sandali lang po. Ihatid ko lang sa Block 8, Lot 23. Sobre lang, tuition ng bata. Naiwan sa tindahan." Irip-imirap si Galvez, saka ngumiti ng mapait. "Kung tuition nga yan, bakit sa'yo? Kahit ano na lang dairan para makalusot. Iwan mo na lang sa guard, kami na mag-aabot." "Sir, sa oras po kasi." "Hindi kita kilala, hindi rin kita kailangan kilalanin." Pinagkakamala ng ilan ang nagasilong sa guardhouse na may daladalang paninda si Nestor. May bata pang sumigaw, "Kuya, padyak ka po ba?" Umangat ang hangin na parang naghahandang sumigaw. Sa kanluran, ang ulap ay nagdidikdik sa isa't isa at ang gate ng Valley Homes ay binalutan ng dilaw na ilaw mula sa lamparang may nakadikit na tatak ng HOA. "Kuya Buyet, pakitawag na lang si Ma'am Vergara." Pero bago pa mahanap ang numero, bumigay ang langit. Bumilis ang patak, tumunog ang bubong, tumalon ang tubig mula sa aluod at sa loob ng 5 minuto, ang kalsadang paakyat ay naging restless na sapa. "Ay, eto na!" sigaw ng isang driver ng sedan. "Baha na naman to! Laging barado yung estero." Inilapit ni Buyet ang chain ng gate, pansamantalang isinara, temporary closed, severe rainfall. Si Galvez, umamba pa ring may patakarang minumura ang unos. "Kaya hindi tayo nagpapasok ng mga tricycle, nagdadala yan ng putik."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento. Sa likod, tila may sariling drama ang Block 8. Sa balkone ng isang bahay, lumitaw si Mrs. Vergara, may hawak na cellphone. "Boyet! Yung sobre!" Pero nalunod ang boses niya sa ugong ng ulan. Sumikad ang agos sa paanan ng poste. Naramdaman ng lahat na may kung anong humihila sa tubig paibaba, papunta sa kanal sa tabi ng guardhouse na matagal ng pinoproblema. Umagaw ng pansin ang iyak, hindi ulan, hindi takot ng matatanda, iyak ng bata. Mula sa gilid ng kalyeng pababa, dumulas ang batang nakapayong ng plastik na dala ng malakas na daloy, sakay ng maliit na tsinelas na parang bangkang hindi marunong lumangoy. "Gio!" Sigaw ni Mrs. Vergara mula sa balkonahe, halos wala ng boses. "Tulong niyo, yung tricycle ko!" Iyak ng bata sa kanyang tabi. "Hawakan mo yung bakal!" Utos ni Nestor sa sarili, saka inabot ang timing na parang musika. Isang hakbang bago sumubsob si Gio sa pader ng agos. Natamaan sila ng isang sanga, pero kinarga niya ang bata payakapan sa kanyang dibdib. Itinagilid ang katawan para ang likod niya ang sumalo sa laban ng tubig. Kumapit si Gio, humahagulgol, naliliyad sa takot. "Salamat po, kuya," ungol ng bata, halos hindi maulinagan sa ulan. "Huwag kang bibitaw," sagot ni Nestor. Binaligtad ang katawan, sumuot sa gilid ng tricycle, saka sumampa sa footstep na parang hagdanan ng karnabal. Sa sandaling iyon, humina ang agos dahil harangan ng sidecar ang higop ng kanal. Sapat para hilahin ni Boyet at ng dalawang tanod si Nestor papalayo. Nang maisampa na ang bata sa tuyong sementong hagdanan ng guardhouse, kumawala ang sigawan. "Diyos ko, buhay! Kuya, ang galing mo, ambag tayo mamaya." Pero sa gitna ng palakpakan, nanatiling nakaluhod si Nestor. Yakap pa rin ang bata na parang sariling dugo. Bumaba si Mrs. Vergara, basang-basa, nanginginig ang tuhod, hindi mapakali ang kamay. "Anak ko! Anak ko!" Hinaplos niya ang buhok ni Gio, pagkatapos ay tinignan si Nestor. Unang beses na malinaw. Hindi niya makita kung sino ito sa dami ng luha at ulan, pero naaninag niya ang sobre sa loob ng polo. Ang sulok nitong lumihis. Yung sobre ko?" Tanong niya, parang nahihiyang humingi sa gitna ng mirakulo. Ngumiti si Nestor, pait at mapagpalaya. Kinuha niya ang sobre, halos himasin, at ipinasok iton parang sagradong bagay. "Pasensya na, ma'am, basa ang balat pero tuyo ang loob. Umabot pa sa oras." Napahagulgol si Mrs. Vergara, hindi na dahil sa takot kundi sa napagsamang hiya at pasasalamat. Si Galvez na kanina'y pulang-pula sa galit, ngayon ay putlang-putla sa sarili. Uminit ang pisngi niya kahit malamig ang ulan. "Pare, sorry! Kasalanan ko yung tono ko," bulong ni Galvez kay Boyet.
Nagsidatingan ang mga kapitbahay. Hawak ang payong, bitbit ang kumot. May nag-abot ng tuwalya kay Nestor. "Sir, takpan niyo muna," sabi ng ale. Hindi tinanggap ni Nestor. Inasilong niya muna ang katawan ni Gio. Tinakpan ng bata, saka siya lang humawak ng kapiraso. "Kayo po muna," sabi ni Nestor kay Mrs. Vergara. "Baka ginawin." "Ikaw ang giniginaw," balik ni Mrs. Vergara at inunat ang tuwalya. Sa unang pagkakataon, hindi siya nag-utos, nag-alok siya. "Salamat po," sagot ni Nestor at tiniklop ang tuwalya sa balikat.
Tila bumagal ang ulan nang buksan ni Boyet ang gate at ipasok ang tricycle ni Nestor. "Dito muna sa loob, huwag na sa service. Mas ligtas." Walang tumutol. Inakyat nila sa guardhouse si Gio. Pinainom ng maligamgam na tubig. Si Galvez nakatayo sa gilid, parang batang nahuli sa pangungupit ng oras. Lumapit siya kay Nestor. Sinubukang idiretso ang likod, pero humina ang tuhod. "Boss," nagkamali siya ng tawag. "Kuya Nestor, pasensya na." Kung merong bigat na mas mabigat sa baha, iyon ang bigat ng pag-amin. Kung hindi dahil sa'yo, hindi na niya natapos. Nagkibot ang baba. Umalingawngaw ang ulan sa pagitan ng magiging huling pagmamataas niya. "Paano ko mababayaran?" Inilagay ni Nestor ang kamay sa bulsa at hinugot ang nabasang papel. Resibo ng boundary, pahilis ang tinta. Tinignan niya ito, pinisil, saka ngumiti. "Sir," sabi niya, "kung babayaran niyo ko, magbabayad din ako sa tubig. Wala namang kwenta yun." Tumingin siya kay Gio na nakakubli sa kumot. Pinakikinggan ang sariling hinga. "May hihingi na lang ako," sabi niya. "Sana'y ayusin niyo ang kanal. Hindi ho ako taga rito, pero ang baha hindi pumipili ng barangay." Napatingin si Galvez sa bakuran ng subdivision. Malinis sa paningin, marumi sa ilalim. "Ayusin natin," sabi niya. Na yon ay hindi para sa politika, kundi sa pag-uwi. Ako na ang mangunguna. Sa HOA meeting mamaya, ipipilit ko yan. At sa harap ng gate, tatanggalin natin yung tarp na "No Tricycles Allowed." Palitan natin ng "All Rescue Welcome." May nagpalakpakan, may nag-amen. Si Mrs. Vergara kumapit sa braso ni Nestor. "Manong, naiwan ko yung cellphone ko sa loob, pero pakiusap, tanggapin niyo to." Inabot niya ang maliit na sobre, hindi yung tuition, kundi isa pang abot mula sa wallet. Umiling si Nestor. "Ano po yan?"
Pambili man lang ng bagong gulong o bench sa tricycle mo," sabi niya. Sinusundo ang damdamin ni Nestor na ayaw ng tumanggi pero ayaw ring magsamantala. "Kung ayaw mo, donation na lang sa Canal Fund." Napangiti si Nestor, yung ngiting hindi umaangkin ng pangaral. "Canal Fund," ulit niya, "mas oks yun." Tumango si Galvez. "Ako ang unang magdo-donate, hindi bilang bawi, kundi bilang simula." Nang humupa ang ulan bandang gabi, may kakaibang liwanag sa gate ng Valley Homes. Sa harap ng guardhouse nakaupo si Nestor, bitbit ang maliit na anak na sinundo ni Aling Tisay para makita ang tatay. "Si Papa mo? Bayani," biro ni Boyet, sabay tawa, pero may luha sa gilid. "Hindi ho," sabi ni Nestor, hinaplos ang buhok ni Miko. "Tatay lang." Pumasok si Mrs. Vergara, bitbit ang mainit na sopas at kumot, at sa unang beses, hindi siya sumigaw. Nagpasalamat siya. Si Galvez, nakikipagkamay sa mga tricycle driver sa labas ng gate, nagsasabi ng "Salamat sa pagsilong dito" at "Bukas, meeting tayo ha, kayo ang una kong iuupo sa mesa." May nagmungkahi. Maglagay ng rescue rope sa gate. Mag-practice ng quick damming. Tawagin natin tong Bantay Agos. Tumango si Galvez, parang natutong makinig sa unang pagkakataon. Bago umalis, lumapit si Gio kay Nestor, may dalang maliit na papel na pinunit sa notebook. Nakasulat sa dulo, "Salamat po, Tito Nes. Hindi po ako nalunod kasi iyakap niyo ako." Tinupi iyon ni Nestor at isinilid sa bulsa. "Sige, uwi na kami ni Miko," sabi niya. Tumayo at hinaplos ang sidecar, parang kasama sa laban. "Ma'am, sir, salamat sa sopas at sa tuwalya. Pero mas salamat kung sa susunod na ulan ay may sama-sama." Tumango ang lahat, hindi bilang palabas, kundi bilang bagong ayos ng loob. Kinabukasan, may bagong karatula sa gate ng Valley Homes. Umlan man, tao muna. Bukas ang gate para sa tulong. Sa ilalim nakalista ang Bantay Agos, Volunteers, Guard, HOA, at mga tricycle driver na magpapalitan ng shift tuwing may bagyo. Sa tabi may donation box. Canal Fund. Unang sobre ang inilagay ni Mrs. Vergara. Hindi na yung tuition, kundi bahagi ng pagbabago. Pangalawa ang sobre ni Galvez. May nakasulat, "Humihingi ng tawad." Pangatlo, isang maliit na piso ni Gio para kay Tito Nes.
At tuwing lamalunin muli ang langit sa hapon, dumadagdang ang bubong at humahalik ang ulan sa aspalto, lilitaw ang tricycle ni Nestor sa bungad. Hindi na siya pinapa-entry, inaanyayahan na siya. Sa mga mata ng kapitbahay, hindi na siya ang dumi ng gulong, kundi ang bigat na handang tumukod para sa kanila. At kapag may batang dadaan na may dalang payong ng plastik, maririnig ang babala, hindi sigaw, hindi utos, kundi aral. Hawakan mo ang kamay. May tatay na handang sumalo. May gate na handang bumukas.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!